Itong kaso ng ating tatalakayin ngayon, uh, sana maraming mga pulis na nagmamando sa mga checkpoint, uh, maging ang kanilang hepe ay makakapanood nito kasi merong aral mapupulot dito. Merong isang pamilya na naging biktima ng road rage. Ang ginawa nitong uh, pamilya, alam nila kukuyugin na sila ng isang malaking grupo. Tumakbo sila sa checkpoint. Doon sila, kumbaga parang sumilong for their own protection. Ang siste, pagdating doon sa checkpoint, na supposed to be safe na sila, eh, doon sila binugbog ng grupo in front of the policemen. At walang nagawa yung mga pulis. In fairness naman sa mga pulis, they were overwhelmed. Tatatlo lang sila. Ngayon, when the smoke was clear, na sa halip dapat pusasan yung mga nambugbog, hindi nagawa ng mga pulis because wala silang hawak ng mga posas. Mm. Again, overwhelmed sila. Eh dapat, kung ako tatanungin, sa bawat checkpoint, may tinatawag na force multiplier. Sino po yun? Mga tanod. Meron ka mga pulis, meron ka mga tanod. Mm. Ang siste doon sa checkpoint na yon, tatlo ang pulis, yung isa nakasibilyan. Habang nangyaring bugbugan, binubugbog yung mga biktima, saka nag-uniforme yung mga pulis. Yung mga pulis, walang ginawa kundi tutok ng tutok lang doon sa mga nambugbog, pero tuloy-tuloy pa rin pambubugbog. Pupurihin ko rin mga kapulisan dito dahil I've heard na as we speak, ini-inquest na itong mga suspect. Magpapakwento tayo dito sa biktima, si uh, Mister Rodrigo K. Senior Magandang hapon po sa inyo, Sir Rod.
Uh, magandang hapon din, Senator.
Okay. Pakikwento nga sa amin yung pangyari, yung road rage na insidente na kung saan kayo po'y nagbiktima sa Solano, Nueva Vizcaya.
Ang, ang umpisa kasi, nagbabaybay po kami dyan sa Maharlika Highway, umovertake yung driver namin, parang nakat niya yung C R B. Ngayon, itong C R B, pinaspasan niya, naki-sumabay dun sa ganyan namin, naki-pumantay sa amin, pumantay sa amin, gumitgit sa amin, at saka kami binato.
Gitgitan. Hmm.
Ngayon, sabi ng driver, boss, parada ko muna. Nung pinarada po niya, bumaba yung driver ko, yung driver ng C R B bumaba din, nagsusuntukan na sila. Ngayon po, nakikita ko silang nagsuntukan, bumaba ako, bumaba rin yung anak ko, inawat namin.
Okay.
Sabi ko, konting bagay lang yan, huwag na kayong mag-away, pag-usapan na lang natin. Pasensya na, pasensya na, sabi ko. Eh, sige, sige, sabi niya, pagpunta tayo sa headquarters ng Bayombong P N P at pag-usap tayo doon.
Okay.
Sige, tawagin mo si Papa. Sabi pa niya doon sa asawa niya yata, kasama doon sa sasakyan. Nung nasa bypass na kami, tatlong sasakyan na po yung nandyan na sumusunod sa amin, binangga yung tagiliran namin, binangga yung likod, para pong sa sini. Yung hinahabol nila yung mga magnanakaw o parang gano'n.
Hmm.
Ganun po ang pangyayari. Pagdating namin sa checkpoint, yun na po, pagbaba namin, pagparada uh, namin, Bumaba yung sakay ng pickup, siguro mga sampu ang sakay nun, sa loob, saka sa, sa likod. Yung C R B, yung gano'n din, marami rin sakay, at saka hindi yun. Pumunta na po sa amin, wala nang tanong-tanong, sige, sugurin nyo na. Pinagbabasag po yung salamin ng sasakyan ko, pumasok po yung batong ganyang kalaki na kasi laki yata ng ulo ko, mas malaki pa sa ulo ko.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yun pong eight kilos ng bato, binato po doon sa loob ng sasakyan ko na kung saan ako nakaupo. Yan po, yan po yung bato.
Now, mga ilan po sila muna yung mga kumuyog sa inyo approximately?
Siguro mga mahigit po twenty siguro.
Okay. Tapos yung mga pulis sa checkpoint, tatatlo lang sila.
Mga ganyan. Tatlo lang.
Wala pong nakinig doon sa mga pulis na umaawat?
Noon pong nabugbog na kami at saka nasira na po yung sasakyan at saka lang medyo napahinto ng pulis. Tapos sabi ng pulis, iparada mo yung sasakyan mo dyan sa gilid, pumasok na kayo sa loob. Ayun, pumasok kami sa loob. Eh, ang problema, yun pong mga nanakit po sa amin, hindi naman po nila hinuli. Basta sabi nila, pumunta kayo sa headquarters at doon tayo magreklamo. Yun po ang sinabi lang nila.
Oh. At hindi sumunod siguro sa headquarters yung mga nambugbog. Alam nila ang kahinatnan nila pag sumunod.
Opo, hindi po sila sumunod. Ang sumunod po doon, yung tatlong nagmamaneho ng sasakyan na kung saan nakasakay yung mga nambugbog sa amin.
Ken, walang pinusasan, walang sinakay na nakaposas na suspect na nakita nila ng bugbog.
Wala, wala po, wala po.
Wala. Sabi niyo po tatlong sasakyan, uh, hinahabol kayo. Siguro yun ang rest back, yung dalawang sasakyan. Kasi yung isa, dati na yung kagitgitan nyo. Sinasadyang babanggain kayo.
Opo, opo. Oo, para po yung sa sine, yung binabangga yung likod ng sasakyan na gano'n. Ganun po. Ang takbo po namin isang daan kasi kung hindi kami tatakbo ng mabilis, aabutan po kami sa bypass, walang tao doon, baka mamatay po kami. Ang dami po nila.
Oo. Nung dumating kayo sa checkpoint, supposed to be safe na kayo dahil may pulis na. Kung hindi ginalang yung mga pulis, nagwala pa rin. Eh so much more kung nasa bypass kayo, tama ka nga.
Wala, wala po. Kawawa kami. Talagang para kaming mga batang pinapalo ng kawawang kawawa. Oo.
Basag yung sa may uh, tabi.
Diyan po ako nakaupo, diyan po pumasok yung batong walong kilo.
Oo. Tapos,
Diyan po pumasok din yung bato diyan, na babatuin din o, sa likod.
sa likod.
Nakaparada po kami ha. Nakaparada na kami diyan.
Nakaparada na sa may checkpoint,
At kinuyog kami. Oo.
sa kanila ginawa yan.
Habang binubugbog. Oo, saka ginawa yan.
Okay.
Yan po yung bangga sa likod. Binangga kami sa likod.
Yung bangga sa likod, bago kayo dumating sa checkpoint, binabangga-bangga na kayo.
Binangga. O, yan. Ah, binabangga na po kami. Yun ang unang bangga namin.
Kaya magandang hapon po, Major Ayungo. Sir, good afternoon po, sir, Major.
Yes sir, good afternoon din po.
Okay, identified na po yung mga suspect at ito po sila Maverick Luis Galang, Luis Galang, Clark Luis Galang. So, ano ito? Mag, mag-aama?
Yes po, magkakapatid sina Kwan po, Maverick Galang at si Clark Luis Galang. Ang tatay naman nila is si Luis Galang po.
Ano pong trabaho ng mga ito, sir?
Based sa detail na nakuha po natin kahapon is may negosyo po sila na parang construction po.
So malamang yung mga kumuyog dito kila Mister K ay mga tauhan siguro na sa construction.
Yes po, yun po ang actually uh, tinitignan namin and based nga po sa pangyayari kasi based sa statement po ni Sir is marami daw kumuyog sa kanila. So ang mga person of interest po namin is yung mga workers po ni na Sir Galang po.
So siguro sir, um, identified naman po pala itong mga galang, yung mga tauhan nila for sure, yung mga kumuyog dito kila Mister K. So siguro yung listahan ng kanilang mga uh, tauhan, pwedeng maimbestigahan ninyo, matingnan nyo, and then isa-isa ipapa-identify po sa mga biktima.
Yes po, tama po.
Sir, ang akin lang pong pinagtataka rito, supposed to be yung checkpoint na minamanduhan po ng mga pulis ninyo, safe na sana yung mga biktima, pero hindi sir eh. Lalo pa silang nabugbog pagdating doon sa checkpoint at wala po nagawa yung mga pulis dahil they were overwhelmed.
Actually, uh, tama po kayo na na-overwhelm po yung kapulisan natin. Prior sa incident po kasi actually, ang may vehicular accident po actually, malapit din po actually sa checkpoint namin. So considering kasi na may isang team na nakaman dyan sa checkpoint, yung mga kasama kasi nila actually is nagresponde po sa vehicular accident, which is uh, nauna po kasing nangyari.
Mm-hmm.
Nagpang-abot po sila dito sa checkpoint po natin, considering kasi na marami actually yung mga kasama nung sina Sir Galang, talagang hindi po na-control ng tatlong kasamahan po natin yung mga yon. Actually, yung sinasabi ni Sir, simultaneous pong nangyayari yon. Yung pagbato sa kwan, at the same time, pag uh, haras din po actually sa sasakyan nila.
O, o nga sir, nakita po ng mga pulis yung mga perpetrators, okay? Nung humupa na po, lumamig na ng konti itong mga barumbadong mga kumuyog dito kila Mister K. Eh bakit hindi po pinusasan ng mga pulis ninyo at dinala po sa presinto ito yung mga suspect? Ang nangyari daw, sinabihan na ng mga pulis ninyo, sumunod na lang kayo sa presinto. Sana, nandun na mismo yung mga suspect, nakita nila na mismo yung mga pulis ninyo, binastos po, hindi na ginalang. Eh sana po, pinagpupusasan at sinakay po sa patrol o kung kulang pa po yung mga tauhan ninyo, sana nagradyo na we need backup. Kailangan namin ng uh, isa pang grupo mga pulis ninyo, tulungan nyo kami rito kasi ang dami dito na hindi na kami ginagalang, baka pati kami madamay, punta na kayo rito, tropa. Wala ho bang ganon nangyari? Bakit po?
Yes po. So may kwan naman, uh, communication sa amin na nagpapa-rest back sila. Nung humupa po kasi yung kwan natin is, unang ginawa po kasi ng mga kapulisan natin is of course to protect po sa pahinante po ng high ace. Yun po yung actually first na priority ng kapulisan natin.
Teka muna, protektahan po yung mga pahinante ng high ace?
Pangalaw, yes po. So di ba nagbubugbugan po sila. So ang ginawa po ng kapulisan natin is pasok po muna sila sa kwan para at least hindi sila mabugbog po uli ng mga nasa labas po.
Teka muna, pahinante ng high ace, meaning si la Mister K, Sir Rod, may mga kasama kayong pahinante?
Yes po.
Wala po kasi ang nangyari dito, Major, parang pinotektahan ninyo eh yung mga nambugbog. Ang, ang ibig sabihin sana, Major, nakita po ng mga pulis yung mga nambugbog, dapat yun yung mga pinusasan nung humupa na yung uh, bugbugan, which hindi po ginawa ng mga pulis ninyo. Siguro na, one, natakot, two, kulang sa training, three, wala po mga kagamitan tulad ng mga posas na para sana napusasan na po yung mga na-identified nila, nakita ng dalawang mata nila na mga nambugbog.
So, ang ginawa po kasi natin is in-isolate po natin kasi sina Sir Galang kasi actually sila yung pinunteriya ng kapulisan natin given kasi na sila yung parang nagmamando sa mga tauhan doon and considering parang parang ganun po.
Nagmamando. Okay.
So, syempre being there, parang sila yung parang tumatayong nagmamando, sila na po yung parang pinunteriya ng ating kapulisan. Na-apprehend naman sila actually and sinabihan po sila kasi considering na kailangan din po nating dalhin kasi yung mga sasakyan na gamit sa incident kasi considering na tatlo po actually ata yung uh, sasakyan na gumitgit kina sir.
Opo.
So kailangan po natin dalhin lahat yon sa station.
Opo.
So pinasakay po lahat natin sila doon and dinala po lahat ng mga sasakyan sa police station po.
Opo. Kaso nga po, hindi naman lahat sumunod. Ang sa akin po sana, next time, Major, meron tayong matututunan dito. Pag ganon, dapat meron kayong backup na mga tanod. Dito, na-overwhelm kayo, naintindihan ko po yan. Sabi niyo, meron kayong nirespondihan bago sa insidente na may banggaan. Sana po, Major, meron kayong mga posas na ibinibigay sa mga pulis ninyo para pag nangyaring insidente tulad nito, mapupusasan nyo agad yung mga suspect. In this case, yung nangyari kila Mister K, eh, after that incident, humupa na lahat, sana po, lahat ng mga nakita ng mga pulis ninyo ng bugbog, involved sa bugbugan, pinagpupusasan at pagkatapos, sinakay sa patrol car, dinala sa presinto at kinuna ng statement both sides.
Yes po.
Doon po nakita ko na may pagkukulang po yung checkpoint ninyo. Yung mga pulis nyo po, tinututukan yung mga suspect, hindi raw natinag yung mga suspect, tuloy-tuloy pa rin pananakit.
Yes sir. Uh, considering po kasi na marami sila and uh, doon nga po yung kanila parang uh, matapang sila kasi mas marami po kasi sila sa kapulisan po natin.
Pasok pa po sa tinatawag reglementary period, so pwede niyo po rin siguro tugisin po yung mga suspect, hot pursuit kung tawagin po ninyo, tama?
Tama po.
Ano pong klaseng contractor po sila?
Uh, construction po sila, sir.
Sa construction. Okay.
Yes, sir.
So, nangungontrata po sa construction. Pero bakit ganito po katapang mga ito? Ano po meron? Ano ito, mga addict o mga gangster? Kasi po, di ba usually sa atin mga Pilipino, pag ikaw ay nakakita ng pulis sa checkpoint, nagbe-behave ka. Pero ito, tinututukan na ng mga pulis ng mga baril para pahintuin, yun ang purpose ng mga pulis.
Yes po.
I wouldn't blame the policemen na magtutok kasi overwhelmed sila. Para for their own safety na rin and safety of others, tinututukan na, hindi natakot. Bugbog pa rin ang bugbog. Siguro po, Major, eh, isa ilalim niyo siguro sa training ang mga pulis ninyo na magmamando ng checkpoint from now on.
Yes, sir.
I'm not blaming them entirely, Major, ha? Kasi nga po, again, babalik tayo doon sa sinasabi ko, overwhelmed po sila.
Ano pong sinasabi nung uh, mag-aama, Major, nung sila po ay na-apprehend?
Based kasi sa kwan statement ni Sir, okay, is um, may nagmando daw na or may nagsabi na bugbugin niyo sila, so at patayin niyo sila. Uh, kaya may kaso po sila ngayon na grave threat at saka kwan po, uh, malicious mischief considering na binasag po nila yung van po ni na Mister Kwe.
Hindi ba, Major, yung ano, yung frustrated murder?
Yes, sir. Uh, kasali din po actually yan, sir. Frustrated murder and sa driver po ng mga sasakyan is nakasuhan po sila ng uh, reckless imprudence uh, resulting to damage to property po, sir.
Yung pong uh, pagsadya na bangga-banggain yung kanilang sasakyan at na matapos mabangga-bangga, pinagbabato sila, doon pa lang meron silang intent na patayin talaga yung mga biktima. Buti na lang po, nandun sa checkpoint. Kasi sabi nga nitong si Mister K, eh kung sa, yun po sa walang tao sa bypass, madilim, sila-sila lang, eh baka itong sila Mister K, yumauna.
Yes, sir. Opo.
May connection ho ba itong mga galang, Major?
Uh, wala naman po actually.
Oh.
Mga contractor lang naman po dito sa Vizcaya po.
Okay. Sige, so na-inquest na po itong sila ano.
Yes, sir. Uh, katatapos po ng inquest nila kanina, actually, uh, tumawag po ako doon sa kwan station and uh, ongoing po kanina yung kwan. So, para tapos na po ngayon yung inquest nila.
Pero lahat silang tatlo nakakulong na ngayon.
Yes po.
Okay. O sige po.
Yes.
Uh, tulad ng sinabi niyo po sa akin kanina, kayo po ay gumagawa ng follow-up operation kasi pasok pa po sa reglementary period. Anong oras ba nangyari ito, Major?
six fifty-five po actually ang na-record sa amin, sir.
Okay, sige po. Siguro pwede niyo pong uh, puntahan yung lugar na kung saan eh, nandun po yung kumpanya nitong ano, nitong uh, kontraktor na ito. Sir Rod, kumusta naman kayo?
Yes.
Kumusta naman kayo ng family mo?
Ah, uh, okay naman po. Si misis ko medyo ninenervyos pa. At saka yung sugat ko medyo namamaga pang konti. Yung mukha po ng anak ko, na black eye. Yun lamang po.
Okay. Otherwise, okay naman kayo. Wala naman yung malubhang na sugatan.
Ah, okay, okay naman. Gusto ko sana pa-C T scan yung ulo niya eh, kasi namamaga dito. Eh. Doon sa anak ko.
O sige, dapat, kailangan. Importante yon. Attorney Natividad, magandang hapon po.
Yes, Senator.
Attorney, opo, ito pong sina Maverick Luis Galang, Luis Galang, saka Clark Luis Galang, mag-aama po ito na pareho mga nagda-drive nung sasakyan. Uh, at that time, nung uh, uh, kinuyog po nila ang isang pamilya, uh, ginawa nilang biktimas ng pambubugbog sa road rage. Pakiprocess po yung pagkansela po ng uh, lisensya ng mga ito.
Yes po, Senator. We will immediately act upon it po uh, once we receive po yung re- uh, written complaint po nila, sir. Or kung may video man ba po sila, sir, eh, mai-forward po sa amin para ho ma-actionan po agad, Senator.
Opo. At saka yung ano po siguro, yung police report, yung uh, ginawang pag-iimbestiga po ng ating kapulisan doon.
Yes, sir.
Yan po siguro uh, makakatulong.
Yes, sir.
Ano po?
Yes po, Senator. Kasama po yan sa pwedeng basis for the filing po, uh, for revocation of the license po.
Opo. Opo. Major, pwedeng pakibigay po yung uh, resulta ng inyong investigasyon sa L T O para makansela po Yung lisensya nitong tatlo na nakakulong ngayon, Major Sir.
Pwede naman po, sir, na furnish namin sila ng copy.
Opo.
Uh, padalan po namin sila mamaya.
O, sige po. Sir Rod, sige, tututukan natin tong kaso.
Sir, Senator.
We will make sure na may kahinatnan to at may mangyari dito. And siguro it's about time na sa isang hearing sa Senado, may bring up ko ito, dapat yung lahat ng mga pulis na sa checkpoint, eh, they are well equipped and well trained. Kasi ang pagkakalam ko, pasensya na sa mga pulis, ngayon ako magsasalita, magagaling lang sila magpara ng mga motor. Doon magagaling yung mga pulis natin sa checkpoint. Papara sila ng mga motor, hanapan ng mga rehistro at kukutungan. Hindi, dyan magaling yung mga pulis natin. Hindi naman lahat. Makikita mo sa mga checkpoint, pila-pila yung mga nakamotorsiklo. Habang isa-isa, chinecheck yung papeles at driver's license. Ngayon, pag tumakas, may mga ganito pa ako nababalitaan. Pag tumakas yung nakamotor, babarilin, patay. Pero itong ganito, ang dami, isang grupo, ginawang tanga yung mga pulis. Nagmistulang tanga. Although again, I'll say, overwhelmed sila. Tapos walang body cam. Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
meron tayong bill.
Yes po, Sen. Yung Checkpoint Regulation Act two natin, Sen.
Sa bill na yon, ni-require natin na sana yung mga pulis sa checkpoint dapat nakadisplay yung kanilang mga nameplate and then kompleto sa equipment tulad ng video cam, signage, megaphone, flashlight, et cetera.
Yes, Senator.
So sa ngayon kasi mga pulis natin walang ganon.
Yes po, Sen.
At pwede siguro maidagdag na dapat may mga taser.
Ah, pwede po natin idagdag, Senator, yung less than lethal ah, equipment po nila para po sa cases po tulad ng previous case natin kung saan sila ay overwhelmed, yun po ang magagamit nila pang neutralize po ng unlawful aggression.
Malapit na yung budget hearing. Isasuggest ko sana na yung mga pulis natin well-equipped, kasama na siguro yung naka-bulletproof vest, lahat ng operatiba, especially yung nagmamando sa mga checkpoint, nang sa gayon, magkaroon sila ng self-confidence, lakas ng loob na gawin yung kanilang trabaho.
Yes po, Sen. Yes po.
In this case, yung nangyari sa Nueva Vizcaya, eh, yung mga pulis overwhelmed sila, although hindi ko masisisi kahit na sino siguro malagay sa sitwasyon, pero at least magkakaroon sila ng lakas ng loob na i-push pa to the limit yung kanilang mga aksyon na para mapatigil yung nangyaring gulo.
Yes po. Ah, tama po kayo, Senator. Yung confidence nga po nila medyo mababa dahil alam nilang kulang po ang kanilang gamit. The solution really is tama po na i-augment natin ang kanilang budget for equipment. Tulad nga po ng aming na-research previously, kulang po tayo sa purchase ng less lethal gadgets tulad nga po ng taser or kahit po rubber bullets, pepper spray, mga ganun po. Ah, medyo hindi po siya priority ng ating P N P sa ngayon.
Well, pwede tayo magpasa ng, ng ano, legislation ini, na para maisakatuparan itong gusto natin mangyari para sa protection. Hindi lamang ng mga pulis natin, kundi doon sa mga pinoprotektahan nila ng mga sibilyan.
Yes po, Senator. For example, ito pong kaso natin. Kung sila ay equipped with guns na nagpa-fire ng rubber bullets, they can do more than tutukan lang ang isa sa kanila. Dahil pwede talaga nilang gamitan ng rubber bullets yung mga nanga-assault doon sa pamilya po, tulad ng kanina.
Mas mabilis po nila mapoprotektahan yung inaatake.
Yung, maganda tingnan din, karespeto kung yung mga pulis natin gumagala-gala dyan, nagpapatrol, naka-bulletproof vest, tapos may taser, may flashlight, may radyo, o di ba?
Yes po. Yes po.
O may batuta, kagalang-galang tingnan.
Tulad po ng... Yes. Yes po, Senator. Tulad po ng nakikita natin, madedeter akong gumawa ng kalokohan pag alam kong kaya kong uh, patumbahin itong pulis na to gamit lang ang kanyang taser.
Correct.
Nakakatakot ng gumawa ng mali.
Correct. Bailable ba itong frustrated murder?
Ang frustrated murder po, yes po, Senator, is bailable.
Frustrated murder. Siguro sa, sa hearing na yan, uh, pwede natin patawag yung mga pulis na nagmamando sa checkpoint, hindi para pagalitan sila, kundi para pagsabihan sila na next time ito dapat ang gagawin nila, kasama siguro yung hierarchy ng P N P sa Crame, yung kataas-taasan, para turuan kung paano i-train itong mga nagche-checkpoint na pulis.
Yes.
Kasama na siguro patawag itong sina, ano, sina Luis Galang, sina Luis, Lois, at saka Clark Galang.
Ah, yes. Yes, Sen. I-revise po namin yung current provisions ng ating Checkpoint Regulation Act para isama na rin yung mga nasabi niyo pong equipment.
Sige, Attorney Garrett Ungol, maraming salamat sa iyo.
Apo. Yes po, Senator.
Magandang hapon.
Thank you rin po, Senator.
I will bring this up. Something na meron tayong natutunan dito para may magawa ang mga pulis next time. Sir Rod, uh, tututukan natin to. Uh, make sure na itong mga suspect at maging mga kasamahan nila, yung mga nakakulong at mga alipores nila, eh managot dito. Salamat, Sir Rod. Ingat kayo. Magandang hapon.
Ay, maraming maraming salamat din po, uh, Senator, at mabuhay po tayo. Mabuhay kayo.
Thank you.